Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat, and for today's video guys, so late upload na din to kasi ito ay naganap nung April, ano pa guys, April 19. So ito yung umuwi kami ng Pangasinan guys, pero hindi kami sumabay sa Semana Santa kasi alam niyo naman yung karanasan namin last year sa Semana Santa. Sobrang hassle talaga nung naging pag-uwi namin na yun. Kaya this time guys, umuwi kami ng April na birthday naman ng tatay ng asawa ko. Kasi guys, ito yung 60th birthday nung papa nila na hinandaan nila talaga ng bongga. So guys, before tayo bumalik sa aking tindahan serye, so gusto ko lang talagang i-share ito kaya nag-video-video ako kasi isa rin to sa memorable na nagawa ng asawa ko. So actually, hindi lang naman ng asawa ko kasi nagtulungan sila dito magkapatid. So nag-ambagan sila. And dahil dyan guys, proud ako sa kanila kasi nga ito yung kauna-unahang beses daw na maghahanda ng medyo bongga yung tatay nila dahil nga ito na rin yung 60th birthday ng tatay nila. So I'm very proud of you guys. Ay, wow, ganon, English. <laughs> Kasi guys, sa totoo lang, alam nyo ba na medyo mahirap yung pinagdaanan ng kabataan ng aking asawa kasi maaga silang naulila sa mama nila. Tapos yung father nila kinailangan na pumunta sa Maynila para mag-work, syempre para maipadala sa kanila. And ayun nga, minsan daw hindi nakakapagpadala yung father nila. Tapos wala na silang ulam guys. Ang gagawin, uutang sa tindahan. Dumadating sa point na ayaw na silang pautangin ng tindahan guys kasi hindi sila nagbabayad. <laughs> Ganun. Meron din naman sila mga kamag-anak na tinirahan guys kasi nga syempre wala na mag-aalaga sa kanila. Nag-work yung papa nila sa Manila. So ayun, palipat-lipat din sila ng bahay kasi nga kung saan daw may mag-aalaga sa kanila. Parang ganun. Tapos ayun, syempre, pag nakikitira ka minsan hindi naman nawawala talaga yung mga sumbat-sumbat. Tapos ayun nga, kinuha sila ng tita nila dito sa Marilao guys. So pinag-aral sila. So ayun, nakapagtapos siya ng college. So ayun nga guys, graduate siya ng HRM sa PDM. And ayun nga. So pero hindi niya na nagamit yung course niya guys kasi nag-work siya sa tita niya. So sa trucking business ng tita niya. And ayun nga, sa pwesto naman ng tito niya ng mga battery ng sasakyan. So ayun guys, kung kailangan niyo ng battery ng sasakyan niyo, motor, kotse, truck, so punta na lang kayo dun guys. Sa tapat ng Marilao guys, sa Motolite. Ay wow! <laughs> Nag-endorse! <laughs> Charot-charot lang guys. So anyway, mabalik na nga tayo dito sa aking video. So after nga naming maggala-gala guys, is pag-uwi is kinuha na nga nila itong biniling baboy. Medyo maliit siya guys, pero ang mahal niya na guys. Umabot siya ng 12,000 plus. Diba? Ang mahal na. Samantalang yung birthday ni Dane Ethan guys is ano din, malaki. Sobrang laki ng nabili naming baboy nun. Tapos ayun nga, mas matipid kasi ganito guys, yung bibili kayo ng isang buong baboy, tapos lulutuin nyo na lang ng iba't ibang potahe. So ganun kasi yung ginagawa namin. Pero kasi before that is, before pandemic, medyo mura pa yung presyo ng baboy, unlike ngayon guys. So ayan, maliit na lang yung nabili namin. Kinagabihan nga ay niluto na nila yung baboy guys. So tatlo sila dyan nagtutulong-tulong. So asawa ng tita nila, ng asawa ko. So ayan, mababait yung mga tao dito guys, tumutulong sila kahit hindi mo sabihin. And kinabukasan nga ito guys, syempre tapos na sila magluto and ang nakasalang na lang dyan guys is yung sabaw tapos kanin. Naiwan nga kami nito guys kasi yung stepmother ng asawa ko and si tatay is pumunta ng bayan kasi bumili sila ng cake. So mababait din yung mga anak ng stepmother ng asawa ko kasi bumili sila ng cake. So inisponsoran nila. Kaya ayun guys, thank you. Kasi hindi magiging successful tong birthday party ng tatay nila kung hindi rin sa help din sa side ng asawa ng tatay ng asawa ko. Ay, ang gulo, gets nyo ba? Basta ayun, sa side ng stepmother ng asawa ko, thank you guys kasi nga nagluto din sila. Tapos yun nga, nag-ambag din. And ayun guys, basta marami din silang tinulong. So thank you. And lucky din naman yung tatay ng asawa ko sa napangasawa niya after nung mother ng asawa ko. Anyway guys, mabalik nga tayo dito sa pagde-design namin. And matagal ko na tong in-order guys, itong foil curtain. Lahat ng pang-design ko dito. Kasabay pa nung birthday ni Dane Ethan. Ngayon guys, nung after namin ikabit itong foil curtain, dun ko lang napagtanto na mali ako ng na-order. So ayun guys, kasi nga ang theme nito is gold and black. Kasi guys, nung umorder ako, tinignan ko yung mga reviews doon and usually yung mga 60th birthday is ganito yung theme, gold and black. And ayun nga, nagkamali ako ng order kasi nga yung foil curtain is gold, tapos yung number guys, ang ano din is gold. <laughs> Ayun. And buti na nga lang, naalala ko, yung stepmother ng asawa ko may pinakita sa akin na tarpaulin na may nakalagay happy birthday, kaso nagkamali din ng dala yung anak niya kasi ang design nung nadala is pang babae. Buti na lang din guys ay color black yung tarpaulin na binili nila and ayun nga, nagkontra siya kahit papano. And ito nga, naging problem naman din sa amin kung paano ko ilalagay or ididikit itong number guys, yung number balloon. Kasi guys, wala pala akong dalang pandikit. <laughs> Kaya ang ginawa namin guys is tinahi ko na nga lang doon sa tarpaulin. Tapos may kasama pala siyang mga balloons-balloons na konti, tas may gold. Ayun, nilagay ko na lang din dyan sa may taas. And ayan, syempre may bitbit din ako na ano guys, yung sa lamesa, yon para maganda tignan guys. After namin mag-design, and dumating na nga rin sila tatay, itong asawa ko nga nagpabili ng mga bangus na iihawin. Kasi yung asawa ko guys, hindi na siya kumakain ng karne. Yung karne na as in baboy lang guys ha, pero pag manok kumakain siya. So iniwasan niya yung baboy kasi guys, umaatake yung acid niya. Tapos simula nung kumain na siya, hindi na siya kumain ng baboy, ayun, naging okay-okay na siya. Kasi umatake na naman yung acid niya guys, na as in every morning is nagduduwal-duwal na naman siya. Tapos ayun nga, buti nga ngayon hindi na. So matagal-tagal niya nang hindi nararanasan yung pagduwal-duwal niya. And tinitake niya lang ngayon guys, every morning, Tanghali tsaka hapon din is honey with maligamgam na water. Anyway ulit guys, pumunta na nga tayo dito sa pinaka-climax ng ating kwento, which is yung birthday party nga ng tatay ng asawa ko. So itong part na to guys is kumakanta kami. So kinantahan namin yung father nila. Tapos kita nyo naman guys, dalawa yung cake and medyo marami yung handa nila. Ayan guys, kasi yung asawa ko talaga nagkukwento siya sa akin minsan na si tatay hindi niya pa naranasang mahandaan ng bongga. So ayun, <laughs> pero alam niyo ba, yung nakakatawang part dito, habang nagdi-design kami dyan, is yung mga tao sa paligid namin. So every time na may dumarating, syempre guys, pag nagkukwentuhan sila, pag kinakausap nila yung asawa ko, syempre yung salita nila yung gamit nila. Ano ba yung salita nila? Basta Pangasinense guys, ganyan. Syempre yung asawa ko tinatranslate niya para sa akin. So ayun guys, nakakatawa kasi yung una, yung isa sabi daw sa kanya, "Uy, ikaw yung ano, may-ari ng, ikaw yung nagpapautang ng bigas, 'di ba? Ikaw yung ano, mayaman ka na, ganyan, ganun." Ganun guys. <laughs> Nakakatawa guys, nagpapautang nga ng bigas tas mayaman. Charis. Tapos yung isa naman, guys, ang sabi, "Bakit hindi mo hinandaan si tatay mo ng catering?" Ay, wow, ang tagyayaman talaga ti Ubeng. Ayun guys, mayaman na mayaman na yung tingin nila sa amin dahil nga may business kami dito sa ano, Marilao. So nakakatawa lang guys yung mga <laughs> ganyan tao na iniisip sa amin. So tinatawanan na lang talaga namin sila sa pagganyan-ganyan nila. So ayun, iniisip nila na mayaman kami guys, nangungupahan pa nga lang kami. So tsaka nyo na kaming isipin na mayaman kapag may sarili na kaming bahay at lupa. Ganun. Charot. Anyway guys, nakakatuwa lang na makita yung unang-unang pundar naming motor. So ito yun guys, nakarating na siya sa Pangasinan kasi binili ng tita ng asawa ko. So magjowa pa lang kami kinuha yan, tapos natapos yan ng asawa ko nung mag-asawa na kami. So di ba ang galing, nakakatuwa pag nakikita mo yung mga unang pinundar mo tapos maayos pa yung kalagayan dito. At anyway ulit guys, puro na lang ako anyway, ano ba yan, masanay na kayo. Ayan nga, yung asawa ko nangunguha ng labong. Ayan guys, dalawang peraso yan. So ipapasalubong niya daw kay tita niya. Tapos yung isa syempre sa amin, ulam. Kasi mahilig din kami mag-ulam ng mga ganyan guys. And hindi nga kami makakapagdala ng mga gulay na marami na pasalubong kasi nga commute lang kami guys. And ayun, mahirap magbitbit sa biyahe tapos may mga gamit pa kami tapos may bata kaming kasama. So mahirap yun kaya hindi na kami nakakapag-uwi ng mga pasalubong ngayon. Anyway guys, dumating na naman nga tayo dito sa dulo ng aking video. Muli guys, thank you so much sa lahat ng nanonood. And ayan nga, gusto ko lang i-share sa inyo yung moment na to guys kasi for us, isa ito sa aming mga achievement na masuklian mo yung mga naitulong sa'yo ng mga magulang mo. For us guys, sobrang happy namin na napapasaya namin yung parents namin guys, kahit sa maliliit at simpleng bagay lang. So ayun guys, na naipapakita rin dito guys na malayo na kami sa dati. Malayo pa pero malayo na. So ayun lang guys, thank you again sa lahat ng nanonood and salamat. And samahan niyo ulit ako para sa aking susunod na video. Again guys, thank you so much and bye!